Hey guys! Welcome sa Jhunmem TV. Ngayong araw ay ituturo ko naman sa inyo kung paano limitahan ang paggamit ng inyong Wi-Fi internet. Ito ay dahil marami na sa kabataan ngayon ang napupuyat sa kakalaro ng online games at sa kakapanood ng iba't ibang mga platform sa internet. Ito ay para sa mga subscriber na mayroong router na F670L. Kaya simulan na natin guys, pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. So bago tayo magsimula, kailangan nakakonect na kayo sa inyong Wi-Fi router. At kung connected na kayo, ang unang gagawin natin ay mag-open ng internet browser. Kahit anong internet browser ay pwede niyong gamitin. So itap lang natin itong Chrome. Then pag nag-open na siya, itype lang natin dito sa address bar yung IP address ng PLDT CTE router, itong https://192.168.1.1. Then itap natin itong go. So ito yung lumalabas. Your connection is not private. Attackers might be trying to steal your information from 192.168.1.1. For example, password, messages, or credit cards. Pero okay lang yan guys at huwag kayong mag-alala dahil router lang ang bubuksan natin. Kaya itap lang natin itong advanced na makikita natin dito sa baba. Then meron na namang warning dito. This server could not prove that it is 192.168.1.1. Its security certificate is not trusted by your device's operating system. This may be caused by a misconfiguration or an attacker intercepting your connection. Pero sabi ko nga kanina, router lang ang bubuksan natin. Kaya itap lang natin itong proceed to 192.168.1.1 unsafe. So ayan guys, ito na yung admin web interface ng router. At dito sa username, ang itype natin ay admin. At sa password naman, itype nyo lang kung anuman yung inyong sariling password. Dahil kung nakapagpalit na kayo ng password dati, ay hindi nagagana yung kanyang default password na 1234. So halimbawa sa akin, dahil nakapagpalit na ako ng password, ang itatype ko ay yung aking sariling password.
Then itap natin itong login. So ayan guys, ito na yung dashboard ng PLDT ZTE router. At dito sa device list, makikita natin yung lahat na wireless gadget kagaya ng cellphone at laptop na nakakunik sa inyong wifi router. So halimbawa, gusto nating ilimit yung paggamit ng wifi ni Bunso dahil nakikita natin na madalas siyang nagpupuyat sa kakalaro ng online games. So ang gagawin lang natin ay hanapin yung MAC address ng cellphone ni Bunso. Halimbawa, ang cellphone ni Bunso ay Galaxy 18s. So ito yon, itong nasa itaas. Ang gagawin lang natin ay i-copy yung kanyang MAC address. Ayan, nakopy na natin. Then itap natin itong internet. Then meron tayong makikita ditong parental control. Itap lang natin yan. Then dito sa name, ilagay natin yung name ng cellphone ni Bunso. Galaxy 18s. Galaxy 18 na lang. Hanggang 10 karakter lang siya. Tandaan nyo guys na hanggang 10 karakter lang siya. Pag lumagpas na ay mag-e-error na. Then dito sa user identity, dito natin ilagay yung MAC address ng cellphone ni Bunso. So itap lang natin itong select from the associated devices. Then select natin itong Galaxy 18s. So makikita nyo guys, automatic na nailagay yung MAC address ng Galaxy 18s dito sa user identity. Then pagkatapos niyan, dito naman tayo sa time policy. Dito na tayo maglalagay ng schedule kung anong oras at araw lang pwedeng mag-internet si Bunso. So halimbawa, gawin natin kada araw, itap lang natin itong everyday. Ayan. Then dito sa duration, ilagay natin yung oras na pwede siyang mag-internet. Halimbawa, simula 8 a.m. until 10 p.m. 24 hours ang format dito guys, kaya yung 10 a.m. ay naging 22. Then itap natin itong apply. Then huwag niyong kalimutang i-on ito guys. Ayan. Then tap apply.
So ayan guys, ganyan lang ang gagawin ninyo kung gusto nyong limitahan ang paggamit ng wifi internet sa inyong mga anak. Hanggang dito na lang muna at sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Ako po si Rodolfo Membreve Jr. at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!